Si Trillanes, ang papel na kanyang ginagampanan ay inapi, kinawawa. Tahimik ho na nagtatrabaho ang mga Dilawan o Liberal Party. Todo ang kanilang suporta. Natutuwa sa pinagagawa nitong si Trilling sa mismong bibig ng mga Dilawan. Maling-mali si President Duterte raw. Bakit daw pinatulan itong si Trillanes? Na dapat daw ay hayaan na lang sa kanyang mga banat, panggigiba at paninira. Ang ibig sabihin, hayaan lang mag-ingay. Tulad ditong naririnig yung pambuisit. O matutuwa kayo? Isipin nyo, siya na yan. Sa tuwing magsasalita, banat, ganyan lang. Ganyan lang dapat ang tingin natin sa kanya. Kaya habang nagsasalita, magbibita. Maestro! Do it all again! One more time! Ang ibig sabihin niyan, ang kanilang pakawalang mersenaryong aso, sino pa? Si Tonyo. Nung sa panahon ni PNoy, nabigyan ng amnestiya si Trilling. Pero hanggang sa ngayon, walang pagsisisi. Tuloy-tuloy ang kanyang asal sundalong rebelde. Okay. Mali raw si President Digong. Dapat daw hinayaan nilang kumahol ng kumahol na parang Christmas carol. Gawing katatawanan na ginagawa ho natin dito, light and easy. Kaya lang, <laughs> buwisit.